Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Sa layo ng higit na mapaunlad ang kakayahan ng mga ama sa lungsod ng Batangas na magampanan ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad sa tahanan at sa lipunan, nagsagawa ang pamahalaang lungsod ng pagsasanay hinggil sa Empowerment and Reaffirmation of Paternal Abilities o ERPAT for Father Volunteers. Ito ay programa ng City Social Welfare and Development Office na nagsusulong sa positibong pagdidisiplina, pagpapatibay ng aspetong espiritual at pag-iwas sa masasamang bisyo na siyang adhikain ng ERPAT sa komunidad. Ayon kay CSWDO Officer Yasmin Candaba, hangad nila na mabigyan ng karagdagang kaalaman ang mga participants na pawang mga ERPAT President at Coordinators na higit na mapaigting ang kanilang pagganap bilang mga haligi ng tahanan na siya magtataguyod ng magandang kinabukasan ng pamilya. Nagsilbing resource speaker si DSWD Region 4A SWO Dionisio Dalusong at PDO2 Pantawid Program Josue Mendoza, habang nagbahagi naman ng karanasan bilang isang leader si ERPAT Provincial Federation Vice President Jojo Leviste. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.